Ayan, magandang araw na naman sa inyong lahat. Katatapos na naman natin, no? Meron nga pala tayong late upload kahapon, pasensya na. Bale, ngayon ko lang i-upload, no? Dahil yung video natin kahapon. Dahil nga sa pumunta kami doon sa mama ko, no?
Gusto niya kasi kaming makita, tapos siyempre bibigay tayo kahit konti para sa kanya. Alam mo naman, mama natin, masaya sila pag may nakikita nila tayo. Tapos siyempre yung merong konti tayong naibigay na para sumaya sila, no? Ang ate ko kasi ang bali nag-handle sa lahat para sa kanya. So tayo naman ay mahirap, paghirap din ng panahon, mas lalo tayong naghihirap, no? So wala tayong masyadong naitulong, naibigay sa mama natin. Siya nga pala guys, importante, no? Na maipakita natin, maipadama natin sa mga magulang natin yung pagmamahal habang maaga. Huwag natin sabihin ng I love you kung saan sila ay wala na. Hindi ka na nila maririnig. Yan, tandaan nyo, kailangan habang maaga, ipakita nyo yung pagmamahal nyo sa kanila. Na bilang anak, mahal nyo siya. Kahit nga sabihin nyo sa araw-araw na I love you, ma. Maganda yan at saka masaya na ang mga magulang natin na naririnig nila yan. Hindi lang sa sinasabi mo, tapos dagdagan mo pa sa mga gawa mo para sa kanya. Kasi sila yung inano na nagsakripisyo ng buhay para sa atin na maging tao tayo. Di ba? So ayan guys, kahapon ayan, papakita ko sa inyo yung video nung nagmotor tayo, no? Papunta doon. Masyadong traffic, grabe. Halos hindi kami makadaan papunta ng Kuan, no? Tapos pagdating namin sa Kuan, eksakto dumating kami ng Kuan, umulan, ang lakas. So parang ano talaga, trial. Pero ayun, tumuloy pa rin kami. So nakauwi kami gabing-gabi na, mga 10 o'clock, ganyan. So okay lang, masaya naman. So kaya late ang upload natin ng video natin kahapon. Ngayon, pagsabayin natin, no? Kaya nga pala guys, ayan, papakita ko sa inyo, yung baboy na yan, ayan. Meron kasi akong nakita sa ibang vlog, no, na pinakita nila na naglalagas ng balahibo. Sabi nila baka sa pagkain, kulang sa pagkain o kung ano. Para sa akin guys, parang hindi naman. Kasi itong sa akin, pag nagpakain ako, todo talaga na tinatansya ko na talagang busog sila, na hindi naman over. Ganun tayo, no? So, pagdating naman sa vitamins, nag-i-inject naman tayo. Pero bakit siya naglalagas? Sa tingin ko sa kanila, Nasa klase ng baboy. Kasi ito, makakita ko, itong inahin na to, ito yung talagang mga magulang nila. Naglalagas din niya noon. Tapos, ngayon naglalagas din siya. After manganak, no? So every time na nanganganak siya, naglalagas siya. And then, tumutubo naman yung balahibo niya. So, sa tingin ko, nasa baboy lang talaga ang paglalagas or pagpapalit ng buhok. Kasi itong baboy na to, pangalawang beses niya ngayon, naglalagas siya. Tapos, ang style ko, para hindi ka mahirapan, yung advice ko sa inyo, kapag ang inyong baboy, nakitaan nyo na naglalagas siya nung unang panganak niya, after nang nanganak siya, naglalagas na siya. So next time, bantayan nyo na kapag after ng pagwalay nyo ng mga biik niya, after 1 week to 2 weeks, ganyan, mahaba na yung 2 weeks, naglalandi agad yan. So, i-monitor nyo ng maayos. Kapag sakto na siya sa paglalandi niya, turukan nyo na or pakastahan nyo na. Kasi kapag yan ang naglagas ng mga buhok niya, matagal, aabot ng isang buwan hanggang 2 buwan bago siya maglandi. No? So, ito naman, first time niya, itong inahin na to, first time niya na maglagas. Tapos, nakikita ko sa kanya, habang naglalagas siya, tumutubo yung bagong buhok niya. Tapos, siyempre, napansin natin, yun nga, na matagal siyang maglandi, no? So, kaya nag-advise ako sa inyo, kapag ang inyong baboy ay naglalagas sa unang panganganak, tapos, siyempre, hindi nyo nabantayan yung paglalandi niya, tapos lumampas kayo, and then hinintay nyo pa, aabot yan ng isang buwan hanggang 2 buwan bago maglandi ulit, no? So, kaya kapag ang inyong baboy ay naglalagas ng buhok, bantayan nyo sa after ng pagwalay ng mga biik niya, after 1 week, naglalandi yan. Pakastahan nyo na kapag hit na siya, on hit siya. Tapos, kapag pinabayaan nyo yan, aabot pa ng 2 buwan. So, yun na. Sa akin, okay naman. Itong mga biik natin dito, okay naman siya. Yung doon din, okay naman siya. Wala na tayong problema, no? At saka, itong gawin kong ano, inahin, okay naman yung katawan niya. Although, hindi siya masyadong Kumakain ng malakas na dahil nag-iisa siya eh. So, iniisip niya, mamaya naman, ganyan. So, okay na yan, walang problema. At least nakikita natin na healthy siya. Minsan nga, tumatakbo-takbo pa siya dyan eh. So, okay na yan. So guys, yun nga, yung mga advice ko sa inyo na tungkol sa paglalagas ng mga buhok ng baboy, no? Tandaan nyo yan. Mahirapan kayo kapag yan ay naglagas. Hindi, para sa akin, hindi dahil sa kulang kayo ng pagkain, kulang kayo ng vitamins, hindi yan. Nasa baboy talaga yan. Kasi itong inahin na to, yan, talagang ano yan, nung una, tapos ngayon naglalagas siya. Pero tapos ko na siyang naturukan ng ano, kasi nakitaan ko siya ng paglalandi niya, tapos on heat talaga siya. So, yun, tinurukan natin. So, after ng 1 week, more than 1 week, almost 2 weeks na, ayan, naglalagas siya, padahan-dahan. Kasi nakikita natin yung buhok nila na medyo matanda na, yun ang nalalagas eh. Tapos nagpapalit ng bago. So, ayan. So, guys, maraming maraming salamat sa inyo ulit, sa inyong panonood, no? At saka sa mga subscriber, sa hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo at i-click niyo yung ating notification bell para ma-update kayo sa mga iba pa nating video. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, no, na kaya Junix All Around kasi hindi lang pagbababoy yung ginagawa natin. Lahat ng pwede nating gawin, ipapakita natin dito sa video. So, babush!